So, yun mga boss, katapos nating magluto. <clears throat> Ayan, so sinusulit ang pagbibideo at pagtulong sa ano, sa kusina. Bale, ayun, okay naman ngayon, mga boss. Akala namin kaninang umaga walang customer, pero eto, pag hapon na, dito na sila pumupunta sa mga oras na 'to. Kasi mainit kasi yung ano, mga boss, eh, yung pansit. Kaya kapag hapon na, eto na. So naghanap na yung mga tao ng masarap na mamemerienda, yung mainit. Tsaka hindi na nila kailangan magluto. So ayun, lagi nilang hanap. Ayan, so pansit, pansit Cabagan dito sa amin. Blesilda's Special Pansit Cabagan. So, ayun mga boss. By the way, sa mga hindi pa nakakakilala sa akin, ako nga pala si Cristopher Orbillo. Isa akong public school teacher at nagnenegosyo. Nagbebenta ng pansit Cabagan. At ang pwesto lang namin ay dito sa harap ng bahay. Ayan, so eto. Yan. Okay. So, ang advantage namin dito, mga boss, is yung tapat namin, yan, may building kasi diyan eh sa tapat. Building ng NIA na malaki siya, marami siyang empleyado, mga nasa 100 ata sila. So, sila yung nagsusustain ng benta namin. So, hindi naman lahat sila pumupunta dito, pero yung lima, 10 na pumunta dito sa isang linggo, malaking bagay na yon. <clears throat> So, ayun mga boss, yun yung advantage namin kahit na wala kaming pwesto sa sentro. By the way, nandito kami sa sentro, poblasyon, pero yung bahay namin is hindi siya ganun ka-accessible sa mga matataong lugar. <clears throat> Yan, kaya ito yung tanging advantage namin. Sa tapat namin mayroong <clears throat> government office, NIA, National Irrigation Administration, ayan. <clears throat> Okay, so ayun. Dehado kami sa pwesto pero yamado naman kami sa bagay na merong NIA office dito, NIA building office dito sa tapat namin, tapat ng bahay. Hindi lang sila yung mga nagiging customer namin. Yung mga bisita nila, maraming mga bisita kasi yan eh, NIA. Tas galing sa iba't ibang lugar. So, yung mga engineers pumupunta dyan. So, naghanap sila ng makakainan. Dito sila pumupunta sa amin. Yung mga bisita din nila na galing sa iba't ibang lugar, nagpapapirma, or yung mga contractor, or yung mga supplier. Ayan, so nakikibidding sila dyan. Ayan, so wala silang malapit kasi na makainan dito eh sa building na to. So diretso sila sa amin. Kaya yun yung advantage namin. Nakakapag-sustain ng sale. <clears throat> Hindi siya ganun kalakas, mga bossing, pero meron siya. Ayan, so mas okay na sa amin ito. Mabilisan yung cash flow, bili ng stock, then luto, benta, ganun ulit kinabukasan. So yun yung routine. So ayun, dito ko nakikita talaga yung totoong takbo ng negosyo kaysa naman yung sasali ka lang sa mga negosyo ng iba. So hindi mo ano eh, wala kang matututunan dun eh. Siguro pwede matututo ka ng pagbebenta, pero yung the whole view, okay, ng negosyo is hindi mo makikita lahat. Wala kang control eh. Okay, kasi hindi mo negosyo yon. Kumbaga, ahente ka lang doon kung sasali ka lang, ganun. Ayan. Kaya, ayun, kahit napakaliit na negosyo to kung titingnan mo, pansit-pansit lang, tapat lang ng bahay, pero ang goal ko dito, ayan, pangarap ko na palakihin siya, lumaki, maging franchisable, at ang tanging mga franchisee ay yung mga kapwa ko din guro balang araw. So, ayun, yun yung tinatrabaho ko, mga boss, at dinodocument ko siya araw-araw. Yan, ito yung tatrabahuin ko. Araw-araw i-document ko yung mga natutunan, yung mga palpak, yung mga <clears throat> naging problema, yan, at yung mga highlights within a day. So, ido-document ko, mga boss, pipilitin ko na mag-video at maka-upload dito sa channel na to. Ayan. Alright, so yun yung goal ko. Ayan. Okay, so yun yung tanging advantage namin dito.